So yun ho mga kapatid, ah, welcome back na naman ako sa aking uh, munting YouTube channel na ho. Iyakan. At uh, papakita ko sa inyo na ako ho ay uh, babalik na ho uli ng Italia. Sa anim na buwan kong uh, tawag din niya, na napapaiyak eh. At dahil nga ho, iwanan ko uli ang aking mga magulang ay may edad na rin ho. Yan ang aking mga bagahe, papakita ko sa inyo. Yan. Handa na ho. Eh, siyempre, malungkot ang mangyayari dahil iwanan ko na naman ang aking mga magulang ay may edad na. Ako nga ay umuwi dahil nga para ho sila ay alagaan. Ano ho. Yan. Di bale ho ay pupuntahan ko ang ang inay ho at saka ang tatay. Ang tatay nga may sakit eh. Kaya ako umuwi din eh. Ay di aking pupuntahan din sa kwarto ko. Yan. Yan. Ano yung aking bunso. Yan. Kami po ay pumunta na naman ng Italia. Yari na naman po tayo mga kapatid. Yan. At ating pupuntahan din ang inay. Bubuksan ko ang ilaw. At tayo. Ha? Yan po ang aking uh, tatay. At ang aking pong inay.
Ano?
Yan. Ako muna pong tatabi halat ng Miguel.
Ano yung oras na?
Kami po ay uh, malapit ng yung gumaor.
Ano?
Ika nga, yan. Ito po mga tatay, yan.
Okay.
Masarap po, tsaka po kay nanay.
Ay, ingat kayo ah.
Ha?
Ay, kailangan mo sisimba.
Yun.
Ano, laging
Sisimba daw lagi at ng pagpalain ng Panginoon.
mahaba ang buhay, lakas ng katawan.
At ang tatay ay? Ang tatay.
Uh-huh.
Ah.
Yan, magkamukha kami, ah.
Ah.
Wow, wow, wow. Yan, ah, ito na yan. Yan ho, sa anim na buwan na ako ay nag-stay din at aking tinitingnan-tingnan ang mag-asawang aray. Oh, ya. Ay masakit man sa akin kalooban ay kailangan ko kong
Umalis.
umalis muna at ng aking mag-iina-ina sa Italia eh. Siyempre iniwanan ko muna doon. Ay, aking ina yan. Yeah.
Babalik ulit, babalik.
Mahirap po lumayo pero wala akong magagawa. Ano?
Oo, babalik ulit, babalik.
Yeah.
Apoy.
Hmm? Yeah. Uy, napayak na konti dahil oh, ay malamal ko dalawa.
Kahit ako may trabaho doon, iniwanan ko at uh, inalagaan mo na kahit kaunti saglit. Ah. Ayan. Kita na ba ninyo sa aking mga vlog, kahit ako'y masiyahin, pero meron din kalungkot ang nangyayari na. Malungkot na masaya. Iyan. Ano.
Yes. May lungkot.
Sasunduin ka nga dito.
Mm. Sa yun at uh, naantay lang namin ang sasakyan kami papunta na sa airport.
Ay, alas, alas dos na pala. Ano ka, alas dos na?
Ano kaya sasakyan? Yung sasakyan?
Alauna na.
So yun na mga kapatid, babay na po at uh, patuloy pa rin ang buhay.
Listen. Ha?
Ako'y papuntang Italia at ang mga rin po igagabay ng Panginoon. Bye-bye. God bless po sa ating lahat. At ang po din.
Ah, ano kaya sasakyan ninyo?
Ha?
Ano? Ano?
Hmm?
Hmm, kanyang biyanan.
Ah, bani ko.
Okay sa, sa tatay ko.
Ah.
So yun mga kapatid, at puputulin ko daw din. Pinakita ko lang ang aking mga magulang. Yan ho.
Kailangan ang uwi ng iyong bay.
Bye-bye!